May umarang daw.
Oo nga, ito na po yung klase ng politika na nangyayari sa Maynila, eh. Gipitan, hinaharang. Nakita nyo naman po, 8,000 pamilya yung nag-aantay sa atin pero hinaharang tayo last minute. Ito po yung gusto natin baguhin kasi nakakuha na kami ng permit. Tapos ngayon na nandito na tayo, bababa tayo, maghahatid tayo ng tulong, haharangin po tayo. This is the exact reason kung bakit po tayo tumatakbo, para matigil na po ito. Kasi ang nakikinabang lang yung mga opisyales eh. Paano naman yung taong bayan na matagal na nag-aantay na pagbabago? Sabik na ho sila sa pagbabago eh. Kaya ako nandito. Kasi sila yung nanawagan na bumaba ka naman sa Baseco, iniikot mo na yung Maynila. So ngayon po, 8,000 pamilya nag-aantay at gusto kong pasalamatan yung mga sumuporta at mga kapulisan, volunteers. Finally, kahit hinaharang, eh, matutuloy pa rin po tayo.
Yan. Ang bongga nga, no, Sam, kasi kahit binawi, lumaban pa rin kayo. Oo.
Gano'n naman talaga dapat eh, pag may pinaglalaban ka at tao talaga yung pinaglalaban mo, eh dapat ilaban mo. Walang pwedeng pumigil, lalo na kung mabuti naman yung hangarin mo, maganda yung mga ibibigay mo sa kanila, yung mga serbisyong ihahatid mo. Katulad niyan, dala natin yung mga serbisyo vans, yung mga mobile clinic, mobile botika. Magbababa ho tayo dito ng sangkatutak na kabuhayan bukod doon sa mga masasarap na ayuda, serbisyo medikal, pampagamot, pampabayad sa ospital. Lahat po ng hinihiling nila, eh, nandito ho tayo para dalhin sa kanila.
Yeah. Pero ang tunog na nga ng pangalan mo, no, lalo na SB, mas ano pala ng mga Manileño yung SB. Kasi kanina, nagpark ako sa Manila Hotel, tapos nag-grab ako papunta dito.
Apo.
Taga Abad Santos yung Grab driver. Sabi ko, sinong mayor mo? Sinong iboboto mo next year? Sabi niya, SB.
Ngayon po, palakas po tayo ng palakas. Nakikita nyo naman, bawat lapag natin, libo-libong tao po nagkakagulo, sabik na sabik na talaga sila sa pagbabago. At yan po ang mismong gagawin natin sa Maynila. Tunay na pagbabago, serbisyo diretso sa tao. Sisiguraduhin lang naman natin na mapunta yung pera ng taong bayan sa mga tao. Eh. Kasi for the past 20 years, sa mga nakaraang namumuno, wala hong nangyari sa buhay nila. Puro pangako. Ngayon, mas dumami pa ho yung mahihirap, nabaon tayo sa utang, wala na halos ari-arian ng Maynila. Kung nagpatuloy ito, talagang pupulutin na tayo sa kangkungan, bangkarote na ho tayo. Ako nandito ho para magdala ho ng tunay na pagbabago. Pinapakita ko na sa sarili kong bulsa, eh, kaya kong ibigay yung mga serbisyo na to. What more pag nandun na po tayo sa City Hall.
It's so nice. Yeah.
Ready ka na ba ano, just in case sa susunod mangyari ulit ito, yung haharangin
Actually, ini-expect ko na yan eh. Ilang beses na ho kami naharang. Kaya nga ho nasa kalye kami kasi bawal na rin kami gumamit ng kahit ano mga covered court. Hinaharang kami sa bawat barangay. Ginagamit ng mga nakaraang administrasyon yung impluwensya nila sa mga kapitan para hindi ho tayo makababa. Pero sabi ko nga eh, walang makakapigil. Katulad niya, lalabas mismo yung tao. Pag kami bumaba, sa katutak ng mga truck natin, SB Mobile Clinic, Serbisyo Vans, dadalhin natin ang serbisyo diretso sa tao.
Oo nga.
Walang makakapigil sa atin. Matagal na natin ginagawa to. Mahigit 10 taon na tayo nagbibigay ng tulong at lalo nating itotodo. Sa kakapigil nga nila, mas nanggigigil akong tumulong pa eh.
Oo.
Sabi ko, mas bibigyan ko ng negosyo itong mga tao, trabaho, masasarap na ayuda. Bukas oh, mamimigay na naman kami ng 100 kabuhayan sa mga kababayan natin dito sa Baseco. Kukuha na ako dito para talagang ipakita sa kanila na ito ang kailangan nila para maiangat nila yung sarili nila sa buhay nila. Gaya ng storya ng buhay ko na ginamit ko yung negosyo, kabuhayan para maiangat ko yung sarili ko. Ganon din ang gagawin ko sa mga Manileño.
Nakakaloka lang, sabi mo, ayaw na paggamit yung mga covered court, no? Pero ang bongga, kasi kahit sobrang araw ngayon, ang init, hindi sila nagpatinag, no? Kami ni Ana kanina pa doon, nakita namin na talagang nagsusuguran sila kahit gaano katindi yung init.
Doon niyo po makikita yung pagkasabik ng tao sa pagbabago. Doon niyo po makikita na gustong-gusto nila ng bagong mamumuno sa Maynila. Makikita niyo yung boses ho ng Manileño dito. Bawat lapag ko makikita yan ng taong bayan. Makikita nila yung tunay na serbisyo, tunay na tulong, at ang sigaw ng taong bayan. Mamaya ho, sana masamahan niyo ako para makita niyo kung gaano ka init ang pagtanggap sa atin ng mga kababayan natin kahit saan tayo lumapag. Lalo na ho dito sa Baseco, na kahit hinaharang tayo, mas lalo kong babalik-balik dito at talagang maghahatid ng mga serbisyo.
Pero wala ka pa namang death threat na nakuha, wala pa namang gano'n.
Ano ang direct?
Kasi threatened din ka.
Minsan may mga, minsan
Oo.
ho talaga may mga konting, sa mga lapag ko, may mga ibang mga suspicious na mga tao, pero kumpleto naman po tayo ng mga security dyan. Ang importante, eh, mapuntahan ko sila eh. Kasi lahat po ginagamit nila para pigilan ako eh. Sa social media, bugbog na bugbog na po ako. Halos araw-araw meron na silang naiisip na bagong black propaganda laban sa akin, fake news. Yung mga dati kong mga interviews, babalik ka rin. Yung mga dati kong ginawang mabubuti, babalik ka rin. Minamalay nila eh. Alam mo, dapat talaga mag-explain sila eh. Saan napunta yung pera ng Maynila? Kasi ang nangyari, binaon nila sa utang na bilyon-bilyon, binenta yung ari-arian, tapos pinamumukha sa tao na yung inutang namin, yung mga binenta namin bilyon-bilyon, binigyan namin kayo ng ayuda.
Kumbaga pinamumukha pa sa taong bayan na, oh, binigyan namin kayo ng ayuda, iboto nyo kami agad. Iboto nyo kami muli. Parang ginigisa na tayo sa sarili nating mantika. Parang kinuha ko pera mo, pero bibigyan kita ng konting ayuda, dapat yun ay serbisyo. Trabaho ho nila yan eh. Buong pandemya, lahat ng cities. Kahit yung mga individual na tao namigay ng ayuda eh. Hindi mo dapat pinamumukha yan. Trabaho ho yan ng mga mayor, trabaho yan ng mga namumuno. Kung ang pera mo ay galing sa sariling bulsa at yun ang tinulong mo, siguro yun ang sinasabing tulong o tinatawag na philanthropy. Pero kung galing sa gobyerno, hindi ho philanthropy o tulong yan. Ang tawag dyan, trabaho mo dapat yan.
Oo, syempre ikaw, kilala naman na businessman, dami mong businesses, Front Row, Maserati, ang dami, di ba?
Opo.
Oo. Pero yun nga, so we understand yung sinasabi mo. Pero since Ana mentioned yung death threats, naka-bullet vest ka ba ngayon? Kasi parang, hindi na, hindi na.
Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman masyado.
Recharge ka pa muna, Sam. Ready ka na sa marathon?
Oo, sobrang ready na ako kasi next week na siya eh. So, alis ako next week just to run for the New York Marathon. I'm running for charity. May mga papaoperahan tayo mga bata, mahigit 100 bata for Smile Train Philippines. Saka Smile Train, yan yung team namin ni Rhian. So tuloy-tuloy po ang pagbibigay. Puro tulong naman ang ano natin eh. Puro for charity pa rin. I've been blessed by the Lord. Ang dami-dami nang binigay sa aking biyaya. Wala na akong mahihiling pa. Sangkatutak na negosyo, pati international companies nagtiwala sa atin ng mga negosyo natin. Luxury brands. Ito po ang dapat na mga hinahalal, eh, may experience sa negosyo. More than 20 years na po ako nagnenegosyo. Ang dami ko na pong nasolve na problema. Galing lang ako sa wala. Kaya nga ito yung dadaling kong experience dito sa Maynila para mabigyan ng solusyon yung mga problema natin. Hindi katulad ng ibang namumuno, galing daw sa hirap, nung pumasok sa gobyerno, doon nagkaroon ng negosyo, doon nagkaroon ng mga magagandang bahay, rest house, penthouse. Parang baligtad, imbis yung tao ang umangat ang buhay, sila-sila lang ang umaangat. For the past 20 years na muno namin, nagbago ba? So kung wala, eh bakit ganun pa rin? Diba? Ba't ganun pa rin tayo mag-isip? So ako, ino-offer ko libreng serbisyo medikal, libreng mga gamot, sangkatutak ng mga doktor para sa mga kababayan natin. 2,000 allowance sa mga senior citizens, sisiguraduhin ko yan, na-compute na natin yan. 25 billion ang budget this year. Mag-aalat ka lang ng 55% ng 5 billion dyan. Pasok na pasok na sa mga seniors. Yung mga kabuhayan, trabaho na ibibigay natin. Siyempre, masasarap na ayuda kasama dyan. At lahat ng serbisyong dala ko, bago pa ako mapunta dyan, ibibigay ko lahat yan sa Maynila.
Yeah, so malinaw, no, SB, na hindi kayo pupunta ng New York para magpasarap. You join kayo sa New York Marathon because part of that is for charity.
<laughs> Ay, oo. Sige po, actually, uunahan ko na kasi ito na naman. Pupunta ako New York para tumakbo sa marathon. I'm sure gagamitin yan against sa akin. Sasabihin, Nagbabakasyon kami, nagpapasarap kami. I'm running for charity. This is my second year sa Team Empower. That is the Smile Train Team na nagpapa-opera po ng mga batang may cleft palate. Ginagawa na natin yan ilang taon na. At ipagpapatuloy ko pa rin. Pagkatapos ng marathon, balik ako ulit dito para tumulong. Mahirap kasi na imalay ako or ibahin yung storya, yung narrative eh. Katulad niyan, nagkaroon ng bagyo. Saan yung mga truck namin? Pumunta ng Bicol, pumunta ng Batangas, tumutulong. Diba? Hindi lang Maynila to. Hindi lang ang pagtulong walang pinipiling lugar. Kung ikaw gusto mo talagang tumulong magsilbi, tumulong ka to sa pinaka nangangailangan. Ang daming namatay doon, ang daming binaha. So, kung makikita niyo yung mga sumisigaw na nila. Sabik na ho sila. Ang ibig ko lang sabihin, tuloy-tuloy ang pagtulong natin kahit hindi lang sa Maynila. Hanggang Bicol, kausap ko yung governor, yung congressman, yung mayor doon. Nagpahatid na ho tayong tulong hanggang Batangas ho kahapon. Hanggang ngayon, nandun pa yung mga truck namin. Kaya medyo nagkulang kami rito. Pero marami tayong mga naiwan na truck para magbigay pa rin ng tulong dito sa Maynila.
Kung segue lang ako ng konti. Di ba si Rhian Ramos may healthy restaurant siya eh. Pinapabauna ka ba ng mga healthy food niya araw-araw?
Minsan po, bago ako pumunta rito, eh, kumakain na ako. <laughs> Para wala nang puro health.
Ano mga... Oo.
Kasi we're promoting health and wellness. Yung company ko rin is about health and wellness. Siya rin, ganun. So, yun ang palagi naming breakfast para may konting lakas.
Yung healthy food niya.
Kasi kailangan mo talaga ng lakas dito. Libo-libong tao, yayapusin ka, yakapin ka. Mamaya makikita ninyo at picture, tapos under the sun, sobrang init, pawis na pawis tayo kahit nakasilong. Eh doon, no, open area, makikita niyo, libo-libong tao. So yan ang pupunta natin mamaya.
At
Pero anong bilin niya sa'yo araw-araw na lumilibot ka for charity dito sa Maynila?
Tuloy lang daw, tuloy lang. Maganda ginagawa mo, lumalakas tayong lumalakas. Kaya daw ako, kasi minsan nalulungkot ako eh. Kasi nga nakakabasa ako at nakakapanood ako ng mga fake news. Sobrang sama. Pero iniisip ko, bakit nagagawa ng mga vloggers to, ng mga trolls to? Eh may mga pamilya rin to. Kung gusto nila yung mga nangyayari sa pamilya nila, tuloy niyo yan. Pero kung wala na nagbago sa pamilya niyo, pahirap ng pahirap, huwag niyo na po ituloy yan. Huwag na kayo magpabayad. Ito po ginagawa ko para sa tao, itigil niyo na po yan. Sayang ang binabayad sa inyo. Kung ako kinakalaban niyo yung pagtulong ko sa mga tao, sana mag-isip-isip po kayo.
yeah, madalas sabihin pag hinihila ka pababa, ibig sabihin nandun ka kasi sa taas, pataas ng pataas eh.
Tumataas. Yan po yung sinasabi sa akin ni Rhian, na kahit nakakarinig ako ng ganyan, nalulungkot ako. Sabi niya, yun nga, eh, kaya ka ginaganyan kasi lumalakas ka. So ituloy mo lang lahat ng ginagawa mo. Actually, mas nanggigigil niya ako eh. Lahat ng ginagawa ko, titriplihin ko palalo. So lalo nila akong gaganyanin, lalo ako manggigigil, ibigay lahat sa mga Manileño.
Lalo sila maaasar.
Bagay pala yung pangalan.
Lalo sila maasar, lalo sila magigigil.
Sabi nga habang tinipigil, lalo na tigil.
Oo. Ganun yun, ganun yun.
Sam, anong pakiramdam na parang ang bait-bait mo na Saan na pumunta lahat ng bata?
Oo nga po eh, nakakatuwa, nakakataba ng puso. Ayan, yung mga kabataan, di lang kabataan, pati mga lola at lola natin, mga senior citizen, PWD, nag-iiyakan. Sila po yung nagbibigay sa akin ng lakas eh. Makikita nyo rito, mag-iiyakan na naman yung mga lolo at lola. Kaya sila yung priority ko eh. Yung 500 nila dati na allowance, gagawin natin 2,000, tuwan-tuwa na sila. At may pangako pa ako sa kanila, yung mga ibang kaya pang magtrabaho, bibigyan natin ng light work. Yan ang gagawin natin. Pwede ko nga i-require yung mga negosyo sa Maynila na mag-hire ng senior citizen eh. Kahit isa lang. Di ba marami namang trabaho mga magaan lang nakakayanin ng mga lola at lola natin.
Yes.
Yun ang pinangako ko. Bukod sa allowance sa 2,000, pwede sila magkaroon ng light work at additional na income.
So SB, eto na lang. Anong message mo sa mga pilit na pumipigil sa magagandang ginagawa mo? Yung mga ayaw kang payagan.
Sabi ko nga eh, dasal-dasal na lang po kayo. Alam niyo yung lahat ng paninira niyo, babalik po sa inyo. At sabi ko nga, sa tuwing sinisiraan ako, tuwing ginigiba ako, lalo po ako nang gigigil. Mas itotodo ko pa yung pagtulong, mas ibibigay ko lahat. Kahit maubos na ako, para lang patunayan sa inyo na mali kayo at patunayan sa inyo na maayos at maganda ang hangarin natin sa Maynila.
Sam, last na lang. Siguro yung Opa ng Maynila. Ang daming nagkakaroon.
Hindi ko alam, ito kasi pinawisan lang ako eh. <laughs> Para hindi po, ano, yung buhok ko tumatama sa mata ko. Pero marami nang umaarbor. Kaya hindi naman pamporma to. More on makikipaglaban lang sa hangarin natin. At wala, natutuwa ako, humbled. Hindi ko naman nilalagay sa ulo yung ganyan. Basta nandito lang ako para magsilbi.
Sa may question lang ako, malaking porsyento kasi ang bilang ng mga kabataan dito sa Baseco. Meron ka bang mga platforms na mga nakahanda for the youth?
Yes, oo. Kasi maraming kabataan di nakakapunta ng kolehiyo. So, isa sa mga hangarin natin at gagawin natin, eh, itawid sila sa kolehiyo. Makapag-doktor sila, makapag-law sila, makapag-engineer sila, o kahit anuman na gusto nilang kurso, bibigyan natin ng tie-up yung mga kabataan na yan doon sa mga universidad sa Maynila para matapos nila yung pag-aaral nila. Gaya ng ginawa ko sa sarili ko na pag-aaral ang ginamit ko, ganun ang itutulong ko sa mga kabataan ng Maynila.
SB, sa dami ng efforts mo for the Manileños, kapag sinasabihan ka na inuunahan mo sila sa mga dapat nilang gawin, anong reaction mo?
Dapat lang. Kasi dapat ginagawa nila yan eh. Pero bakit ang bagal? Ngayon, hahabol sila sa ginagawa ko. Mas gusto ko yun. Tinataas ko bale yung standards. Tinataas ko yung dapat na maging allowance. Pinapakita ko sa kanila na kung kaya kong gawin sa sarili kong bulsa, kaya mo rin gawin. Kung ganito ang binibigay kong medical services, kung kaya ko magbigay ng mga mobile clinic sa bawat barangay, mobile butika sa buong Maynila, eh kaya nyo rin gawin. So ngayon, ginagaya na nila. So yun ang pinakagusto natin gawin, maging example for them.
Okay.
Okay, tara!
Thank you.